Good morning, good morning mga katalsik. Ngayon, nakakuha tayo ng fry galing po sa fish pan natin. Ito po yung tinatawag na dalag sa Tagalog, haluan sa Bisaya. So, itry natin buhayin dito sa concrete pad natin. Abangan lang po natin kung mabubuhay ba ito. So, ililipat natin siya dito. May goldfish po dito. Then try natin kung mabubuhay ba. Yan muna ngayon. Update ko kayo kung hindi mamamatay yung dalag natin or haluan. Thank you for watching. Please subscribe Katalsik Farm in YouTube and Facebook. Thank you.